Noong July 24, 1911, sa malalim na kagubatan ng Peru, ang profesor ng Yale University na si Hiram Bingham mag-isang nakipagsapalaran upang mahanap ang kasumpa-sumpa na The Lost City, isang syudad na may isang kwento mula sa 400 taon na ang nakakaraan tungkol sa pagtapos ng Incan Empire. Nang dumating ang mga Espanyol sa lugar na ito, ang Machu Picchu, kinuha nila ang lahat ng ginto ng hari at itinago ito sa isang lugar na tinatawag na Vilcabamba. At iyon ay naging isang alamat na tinatawag ng The Lost City of Inca Gold. Si Bingham at ang kanyang koponan ay patuloy nag-aaral sa pagsaliksik sa Machu Picchu. Ang sinaunang Inca ay talagang kilala sa kanilang hindi kapani-paniwalang gawaing bato. Ang mga bato ay magkatugma, perpektong pagkagawa. Ito ay halos tulad ng puzzle. At wala silang mga advanced teknolohiya na mayroon tayo ngayon. Kaya talagang kamangha-mangha ang pamamaraan ng mga pagsasama-sama ng bloke na ito. Nalilito ang mga arkeologo at ehenyero kung paano ginawa, ano ang meron ng sinaunang nasa likod ng construction ng Machu Picchu. Ang ilan sa mga bato ay higit sa 50 tonelada at kung tingnan mo kung gaano sila kaakma, walang magandang paliwanag ang mga arkeologo hanggang sa ngayon kung paano ang mga sinaunang tao ay may mga bagong teknolohiya na gawa ito. Parang imposible. Mayroong kwento ang Inca, ang alamat sa partikular na tiyak na maaaring bigyang kahulugan bilang supernatural. Ang emperador ng Inca si Pachacuti, siya ay nangamba na mayroong parating na labanan o isang digmaan sa kanyang kaharian. Isang grupong mananakop. Bago pa man mangyari ang labanan, siya ay nagpunta sa isang lawa at nag-isip kung anong dapat gawin. At sa sandaling ito ay mayroong isang hugis pabilog na bumaba, nagmula sa langit kung saan lumabas na nilalang na makapangyarihan. At sinabi ng nilalang na ito kay Pachacuti na mananalo siya sa parating na labanan, na binigyan ng kapangyarihan na kayang magpalutang ng mga bato, makakatulong sa kanya sa isang labanan. Ang kakayahan ba ni Pachacuti ang kanyang pagpalutang ng mga bato ay siyang dahilan kung bakit perpektong pagkasukat na itinayo ang istrukturang ito.
Halos 600 taon na pagkatapos na itatag ang Machu Picchu ay hindi sigurado ang mga mananaliksik kung paano ginawa ang Machu Picchu o bakit tinatansya na posibleng hanggang 60% na pagtatayo ng Machu Picchu ay nasa ilalim ng lupa at ang ilalim nito ay mayroon pang nakitang mga silid. Isa itong kahanga-hanga na istruktura at pinaniwalaan nila na sa ilalim ang libingan ni Pachacuti, isang lokasyon para sa kabilang buhay. Ito ay nadetect ng radar ng mga arkeologo sa ilalim ng lupa. Ang radar nakadetect ng isang malaking halaga ng metal na maaaring nagpapahiwatig din ng pilak at ginto. Marahil na ito na ang kayamanan na matagal nang hinahanap, ang nawawalang mga ginto ng Machu Picchu. Hanggang ngayon ay hindi pa rin naaabot ng mga arkeologo ang kinalaliman dahil hindi pumayag na maghukay pa ang gobyerno ng Peru. Kung anumang merong mga sinaunang high-tech na kagamitan ang mga Inca, kung paano nila ginawa ito at eksaktong pagsukat na perpektong pagkagawa ng istrukturang ito. Hanggang sa ngayon ay nanatili pa rin itong misteryo.